Yay! Good news mga kalapatids. Bumalik na yung puti mga kalapatids. Ayan oh. Bumalik yung puti oh. <laughs> Thank you Lord. Salamat po. Ewan ko kung saan isang araw eh. Isang araw siya mga kalapatids. Inabot siya ng isang gabi. Hindi siya umuwi dito. Ngayon lang po siya nakauwi. Ngayong mag-aalauna po ng hapon. Ayun siya oh. Ewan ko kung saan siya tumambay mga kalapatids. Kasi umaasa ako, nadagit na to eh. Asawa yan nito mga kalapatids oh. Yang puti oh. Yan, nakabalik na oh. <laughs> Thank you Lord, okay. Magaling tong puting ito kasi isang araw na wala. Kahapon ko sila binitiwan eh. Anim silang binitiwan ko kaya lima yung nakabalik dito, yung isa, yung puti. Yan. Ayan na. Yung puti na yan, bali nakita ko siya kahapon alas 3 ng hapon. Bumalik siya ngayong araw, Sabado. Bali ano na, mag-aalauna na ng hapon. Ayun oh, bumalik na sa kulungan niya oh. <laughs> Batcher ko na talaga to. Salamat Lord. Maraming salamat at hindi naman nadagit tong kalapati natin mga kalapatids. Lalo na puti pa po siya mga kalapatids. Talagang magaling tong Alpha Moore Bloodline mga kalapatids. Ayan. Bumalik na yun. Oh. Gutom na gutom eh. Papakainin ko mga kalapatids. Good news mga kalapatids. Oh. <laughs> Nakabalik yung lalaki. Oh. Yung lalaking puti. Yan. Uhaw na uhaw mga kalapatids eh. Nag-inom dyan oh, sa inuman nila oh. Uhaw na uhaw eh. Bali ano siya eh. Hindi na siya umuwi ng isang gabi. Yan oh. Galing talaga ng lahi ni Alpha Moore ah. <laughs> Alpha Moore Bloodlines. Yan. Yan yung puti mga kalapatids. Oh. Oh. Alpha Moore Bloodlines. Tumambay lang ata to. Buti hindi nahuli. Kasi maraming nagkakalapati din dito mga kalapatids eh. Dito sa lugar namin, dito sa subdivision. Siguro Estimate ko mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pwedeng mga anim. Anim na nagkakalapati dito. Siguro pang pito na lang siguro ako dito sa compound namin. Dito sa subdivision. Kaya kinabahan ako kasi sabi ko sa mga nag-aalaga ng kalapati dito, sabi ko, swerte na yung makakahuli doon sa kulay puti ko. Pero awa ng Diyos mga kalapatids, alauna na ng hapon nakauwi. Eh, uhaw na uhaw. Siguro nagtambay lang siya mga kalapatids, hindi siya nagpadagit talaga. Ibig sabihin, kapag hindi nagpadagit, ibig sabihin nagtambay, ibig sabihin magaling talaga yung kalapati. Kasi kung mahina siya, magpapadagit na siya eh. Di ba mga kalapatids? Magpapadagit na siya sa ibang nag-aalaga. Eh hindi pa naman, kaya okay ito nga lahi na to mga kalapatids. Good news sa akin <laughs> mga kalapatids talaga, good news. Ayan o. Yan puti oh. Lalaki yan mga kalapatids oh. Kita ko may lumipad kasi doon eh. Pagbukas ko nitong gate kong ito, may lumipad papunta doon na kulay puti. Tapos nakilala ko kasi yung buntot niya mga kalapatids may kulay pink. Ito, may kulay pink siya doon. Doon yan. Yung buntot niyang yan, may kulay pink yan. Yan, kaya paglipad niya doon, sabi ko, ayun, may kulay pink yung buntot ah. Kaya yun, sabi ko, yung puti ko na siguro yun. Naglabas ako dyan mga kalapatids oh. Diyan, nagtambay ako dyan sa kapitbahay. Kasi malilim dyan eh. Maganda dyan magtambay kasi malilim. Papunta na siya dito. Yan. Nagdapo siya dyan sa wire. Dyan sa kuryente, dyan sa wire na yan. Oh. Ayun. Pinakain ko na. Kinuha ko na yung patuka, yung pagkain. Yun, dumapo na dito. <laughs> Good news, maraming salamat. Kumpleto pa rin yung kalapati natin mga kalapatids. Yung anim na binitiwan ko kahapon, ngayon anim na naman mga kalapatids. Ibig sabihin yung batcher ko anim na. Nagsimula ako sa batcher na isang puti. Sunod naman yung dalawang puti na ito, mag-asawang puti nga. Bali naging tatlo. Tapos binatcher ko ulit yung checkered na may puti yung pakpak.
Bali apat na. Tapos kahapon naman yung mag-asawa dito. Dito sa walang laman na kulungan, yung red bar, tapos yung tawag dito, almond ata yun. Kasi na yung almond na asawa niyang lalaki. Almond ata yun eh, kasi yung kulay niya kakaiba eh. Kaya yun, bali anim na yung butcher ko mga kalapatids. Galing yun lahat kay Alpamor. Buti nababatcher ko pa naman mga kalapatids kahit matatanda na kay Alpamor. Kaya good news mga kalapatids. Saka meron nga pala akong i-good news ulit sa inyo kasi itong dalawang to, nag-aasawahan na po ito mga kalapatids. Yan o, yung black checkered na yan o, racing din yan mga kalapatids o. Tapos yan, racing din yung blue bar na yan o. Yung babaeng blue bar. Eh, nakita ko kanina, bali magmi-meet na sana sila. Kaso nabibitin lang kasi. Kasi gusto nang pumatong nitong lalaki nito dito eh. Nabibitin lang kasi siguro dahil masikip itong kulungan. Kaya ayun, nilagyan ko nga ng pugad dyan eh. Kaso na ano eh, natutumba yung pugad. Good news sa atin mga kalapatids. <laughs> Natutuwa naman ako kasi bumalik yung puti. Puti pa naman yun mga kalapatids. Yun ang gustong gusto ko nga i-breed talaga, kulay puti. Kaso ito mga kalapatids, natumba yung nilagay kong ano, tawag dito, pugadan. Yan, nilagyan ko lang siya ng hapin na tela. Bali tatalian ko na lang siya dyan sa may gilid. Bubutasan ko dito yung plastic para ano, tatalian ko na lang siya dyan sa gilid para hindi siya mag ano, mag ganyan, mag ano, tumba. Kaya yan, good news na naman mga kalapatids. Bali ilan na yung magpartner ko dito. Isa, magpartner na yan. Tapos yung dito, yung asawa nitong kulay puti nasa labas, magpartner na rin yan. Tapos yung nandito din na dalawa, magpartner na rin yun. Tapos itong dalawang puti, partner na rin yan. Tapos itong dalawang blue bar, partner na rin yan. Kaya bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na yung magpartner natin mga kalapatids. Lima nga magpartner na kalapati. Kaya bali Sa limang yan, bali wala pang mangingitlog. <laughs> Bad news pa rin mga kalapatids. Kaya sana mangitlog na rin sila para ma-excite na rin ulit ako. Kumbaga ibang stage na naman yung magiging kasiyahan ko kapag nangitlog sila. Ibang ano naman, ibang level na naman yung mararamdaman ko nga kasiyahan. Di ba mga kalapatids? Kaya sana mangitlog na sila. Kung sino yung dyan sa limang magpartner na yung mauna, sigurado yun ang masipag na mangitlog. Sigurado yun mga kalapatids. Kung sino yun dyan sa limang magpa-partner na yan, yun ang pinakamasipag ata mag itlog. Kaya maraming salamat, bumalik yung puti ko. Nakakatuwa talaga. Kumbaga, umangat yung tuwa ko. Kasi lalo pa kulay puti eh. Kumbaga, dyan ako natutuwa sa mga puti eh. Kaya lalong umangat yung kasiyahan ko kasi bumalik yung kulay puti. Maraming salamat. Hanggang dito na muna yung vlog ko. Next week ulit magbablog ako kasi bukas magtatrabaho na naman po ako mga kalapatids. Hanggang Huwebes na naman yung trabaho ko. Bali 5 days na naman yung trabaho ko. Kaya magbablog na naman ulit ako. Every Friday lang po tapos Saturday. Yun lang ang day off ko kasi. Kaya yun. Maraming salamat. Magmerienda na po tayo kasi hapon na, 1:30 na po ata. Merienda na po tayo. Kumusta sa mga nagkakalapati? Pinapanood ko kayo lahat, yung mga nagbablog dyan na kalapati. Pinapanood ko kayo lahat. Sino ba yun? Kay Homing Pigeon, kay Ako si Birdie, tapos sino pa ba yun? Kim Kamluk, yan, napapanood ko rin yun. Madlaluf TV, yan. Tapos sino pa ba yun? Basta marami, marami akong pinapanood. Kaya maraming salamat sa internet kasi lalo nga dumadami yung nagkakalapati dahil sa internet. Malaking tulong yung internet, yung video, kaya mas lalo nga dumadami yung nagkakalapati. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Kaurag Vlog.